Ayan mga tugang, oh. Bagong gamot ng aking bike. Shuriken Cassette Sprocket. Yan. Ng weapon. Yan siya. Weapon cassette nine speed M T B eleven forty-two T silver in black. Ayan. Punit na. Dito yung ano niya, Q R code. Yan. Pro. Unboxing tayo nito. Stock kasi ng bike ko eh, ano lang eh, eleven twenty-eight T. Medyo mabigat. Kaya palitan natin itong medyo malaki-laki. Ayun. Diyan ka muna. Yan siya oh, mga tugang. forty-two, thirty-six, thirty, twenty-four, twenty-one, tsaka eighteen. Focus ka. eighteen, fifteen, ito fifteen, saka ito thirteen, tsaka ito eleven. eleven siya, yung pinakamaliit, eleven forty-two teeth. Made by Weapon Shuriken. Yan. Okay naman siya. Focus. Hindi naman siya umaalog mga tugang. Gandang klase rin ang pagkagawa. Yan, likod. Yan. Tanggalin natin. Oops. Ito yung lock niya. Small cog. Yan, eleven teeth. Sumunod, thirteen teeth. Ito na. Yung nakarebit na talaga, na hindi na pwedeng palitan. fifteen na na, fifteen to forty-two. Yan. Wala naman siyang alog mga tugang. Ayan o. Okay naman siya. Subok ko na rin tong ano to eh. Itong kung legit tong weapon, pero ewan ko lang kung may peke na nito. Kasi nabili ko siya sa online ng ano eh. Napakamura eh. three hundred seventy pesos lang. Samantalang sa binibilan ko nitong bike shop na authorized dealer ng weapon, nasa nine hundred to eh. Itong ganitong eleven forty-two na nine speed. nine hundred yung bili ko kasi subok ko na to eh.
Sa mountain bike ko, ito rin yung nilagay ko, eleven forty-two teeth na, uh, since twenty eighteen, yun ang nakakabit dun sa bike ko, sa M T B. Hanggang ngayon, di pa naman siya worn out. Kaya may bago akong bike, yung gravel bike ko. Naka eleven twenty-eight teeth lang, papalitan ko nito. Para may magaan naman siyang gear. Hmm. Ito, subok ko na rin kasi ito eh, na matibay din talaga eh. Yan. Yan siya. Nung una, nag-alangan pa akong orderin to eh, kasi walang review. Wala pa atang bumibili. O baka may bumili na, hindi lang nag-review. Eh, nag-alangan din akong umorder gawa ng three hundred seventy kasama na yung shipping. Tapos eleven forty-two teeth na. Eh, sa binibilhan kong shop, authorized dealer pa yun ng weapon eh, nine hundred two. Sinubukan ko lang naman, sabi ko wala namang mawawala eh. Pera lang naman mawawala, sabi ko. Butas lang ang bulsa. Eh, pero nung dumating naman, no, legit naman, no. Ewan ko kung may peke na nito, hindi ko pa alam eh. Hindi naman tayo professional pagdating sa mga ganitong pyesa. Basta subok ko na tong brand kasi na to eh. Kaya nung nakita kong mura, eh, sabi ko, oh, try ko. Wala namang mawawala eh. Pero okay naman, oh, pa. Tibay naman ang ano. Iwan ko lang dito kung legit to na weapon. Ah, yun lang. Abangan nyo na lang na ikabit ko to sa aking gravel bike. Right?